Po sa
Uy, isang magandang araw, mapagpalang araw sa inyo pong lahat. Kumusta na po kayo lahat, mga kababayan, mga kapatid? Ito na, ito na, nangyayari na yung mga hindi dapat mangyari. Nagkagulo ang mga nagrally sa iba't ibang dako. Ang daming mga rally kahapon. Hindi natin alam kung yung mga yon ay tatagal ng ilang oras, ilang araw kasi lalong-lalo na yung mga papunta sa Malacanang. Yung iba nakapasok na, nasira na yung concrete barrier. Talagang gusto nilang pasukin yung Malacanang, subalit mahigpit yung guard, yung mga pulis, yung mga gwardiya. Kung ano-ano yung mga ginagawa nilang paraan para mapaalis yung mga nagrarally. At nung bandang huli, bandang huli, hinagisan na sila ng tear gas. Pero ito muna, pakita natin. Nung tinatanong ni Tito Sotto si Bryce, ito, parang kumindat siyang gano'n. Sininyasan niya kasi yung, hindi ko alam kung yun ay, kung yung sagot nun ni Bryce ay papunta kay Tito.
Oh no!
Eh, kasi nga, kinindatan niya eh. Dahil yung tinatanong niya ay papunta sa kanya yung sagot. Panoorin ninyo.
Ah, humingi po siya. Humingi po. Doon po sa
Hindi mo nalaman mo kay Tito. Hindi ko alam kung yan ay totoo o hindi. Ba't sa TikTok yan? Pasikat. Maraming nagsasabi na yung balibalita, ano, mayroon daw natanggap din si Tito Sotto mula sa mga district engineer, mga contractor. Kaya siguro ganun ang kindat niya. Paano ba yun? <laughs> Pero ito ang matindi, oh. Pakinggan po natin. Sa TikTok pa rin yan.
Isiksik nila para maging ombudsman. Isiksik nila para maging ombudsman. Bagamat hindi qualified. Para pagkatapos ng termino niya, siya ay maprotektahan. Yan ba ang ayaw sa corruption? Para yung mga madidemanda sa flood control ay protektahan?
Para sa unang-unang pagkakataon, politiko ang ombudsman. Walang politikong naging ombudsman. Bakit? Kasi nga, dapat independent ang ombudsman. Walang political ties. Ang gagawin yung ombudsman, dati niyang tauhan, politiko. Oh, yan ba ang ayaw sa corruption? Oh, di ba? Niloloko tayo. Oh, di ba? Pagkatapos, nung si Senator Marcoleta ay papalapit na ng papalapit sa kanyang mga kaalyado sa House of Representatives, mabubuking na, papalitan nila ang presidente ng Senado para mapapalitan yung chairman ng Blue Ribbon.
Ganyan kagulo. Ganyan kagulo yung ginawang rally. Wala nang pinagkaiba sa Indonesia. Itong ating bansa ngayon. Napakagulo. Maging doon sa North Korea. Napakagulo. Hirap paliwanag. Subalit, sa bawat pagsamba sa loob ng Iglesia ni Cristo, lahat ng mga nagaganap, lahat ng nangyayari na ituturo sa mga pagsamba. Yung hinaharap, yung mangyayari, paraan ng pamumuhay, yung pagdadala ng sambahayan, lahat tinuturo ng Iglesia ni Cristo. Yung mga nagrarally na yun ay nasa harapan na mismo ng Malacanang. Gusto nila nilang pasukin. Pinigilan din sila ng mga gwardiya ng Malacanang. Eh, kung nagtuloy-tuloy yun, kung hindi nila nagawan ng paraan yung mga pulis, kasi naghagis sila. Una, may pinatunog sila na masakit sa tenga. Pangalawa, naghagis ng tear gas. Nagtakbuhan na. Hindi naman pwedeng pagbabarilin yung mga yun. Kaya ganun ang ginawa nila. Napakagulo. Yung iba't ibang dako, may mga sinunog na uh, van, truck van. Tapos, yung iba pinagbubugbog. Nakakadismaya yung mga nangyayari sa ating bansa. Ang lahat ng pangyayari niyan ay hindi na namin ipinagtataka. Ano ang dahilan? Nakatala na yan sa Biblia.
na sa mga huling araw na ito, magkakaroon ng kaguluhan, ng kagutom, na magkakaroon may mga tao na masasakim, walang, walang ta-, walang tawag nito yung walang pigil sa sarili, sa sobrang pagsasaya. No, kagaya ngayon, mga nagsusugal, na milyon-milyon ang i-, pinangsusugal. Tapos sa, saan galing yung pera na yun? Pera ng bayan. Ito po, mayroon po akong ipapanood sa inyo noong ini-interview, <clears throat> nag-iimbestiga si Senator Lacson doon sa isang uh, engineer. Ito.
Bakit sa'yo nagde-deliver ng pera? Between one hundred and four hundred fifty-seven, hindi mo makalimutan yung last March lang?
The exact figure.
Bakit sa'yo nagde-deliver ng pera samantalang dapat kayo ang nagbabayad sa kontraktor? Pare-pareho ko yung guilty rito. Ang lakas yung magsugal eh. Magtapatan na tayo rito para hindi tayo mahirapan. Abutin tayo hanggang madaling araw dito, hanggang nagsisinungaling kayo. Lahat to magagalit sa inyo.
Ito po mga to, nag-deliver po siguro baka man, mga May po, twenty twenty-five.
Okay.
Hindi ko po alam yung eksaktong date.
Refresh kita, March. Magkano? More or less.
Estimate baka mga one hundred million po.
Miss Santos,
Grabe, one hundred million. Visit ka kwarta ay pastilan. Tawhar.
magkano ang dineliver mo noong March twenty-four, twenty twenty-five?
Uh, Your Honor, four hundred fifty-seven million.
Oh?
See? Anong one hundred million? four hundred fifty-seven million ang dinala sa'yo. Di ba dapat yung pag nag-download kayo ng pera through the Treasury, of course, no? Dapat yung D E, District Engineering Office ang nagbabayad sa contractor. In this case, parang yung contractor ang nagbabayad sa District Engineering Office. Ba't nandiyan sa poder ninyo yung cash katao-tao? At saka bakit cash? Di ba either fund transfer or cheque? Bakit cash yung dinadala sa tambayan? Bakit cash yung dinadala sa office ko?
Pastilan.
Naglilimas yung mga kababayan nyo sa Bulacan ng tubig, baha, palabas ng bahay. Kayo nasa kasino. Hindi ba kayo nakokonsensya dyan? Between one hundred and four hundred fifty-seven, hindi mo makalimutan yung last March.
The exact figure.
Walang kasing gulo yung nangyaring rally kahapon sa Manila. Uh, iba't ibang dako sa Metro Manila. Kawawa yung mga pulis. Ito, ipapakita ko sa inyo isang halimbawa. Isang pulis sa may Mendiola. Yung Mendiola ay papuntang Manyon, papuntang uh, Malacanang. Pero yung isang pulis na yun ay binugbog ng mga nakadamit na may logo ng komunista. Marami ang nagsamantala sa mga rally. Iba't ibang grupo ng tao ang dumalo sa rally na yon. Hindi mawari kung ano yung pinaglalaban, kung ano yung gusto nilang mangyari. Yung iba nagsisigaw na mag-resign ang Pangulo. Yung iba ayaw din kay Vice President. Pero ito po, panoorin po natin. Napakagulo. Ganyan siguro ang gusto ng gobyerno natin. Hindi natin alam kung yan ang gusto. Pero ang presidente, desidido siya na linisin ang pamahalaan, alisin ang mga kurakot, panagutin yung mga nagkasala. Ito po, pinagtulong-tulungan. Pero mayroong umawat, may tumulong na isang pulis din, pinaghahampas din ng batuta, kaya nagtakbuhan din sila. Alam, alam po ninyo, sa aking analyze lang yung nangyari na mga rally kahapon. Wala namang magandang idinulot eh. E paano kung nagdeklara ang presidente ng martial law? May magagawa kaya yung mga nagrally na yun? Ang problema, dinadagdagan. Gustong paalisin ng presidente, gusto rin alisin yung vice president. Sabi nga ni Katonye, sino ang makukulong? Mga pulis, mga sundalo. Para sa amin yan, ng mga Iglesia ni Cristo, hindi na namin ipinagtataka na magaganap yung mga ganyang kaganapan. Pati yung iba't ibang uri ng kalamidad na darating sa ating buhay, yung mga problema.
Subalit lahat ng yan, napagtatagumpayan ng Iglesia ni Cristo. Nagsagawa noon ng rally, January thirteen, National Rally for Peace. Pero walang ganyang kagulo na nangyari. Buong Pilipinas yon. Napakatahimik, payapa. Ang gusto lang ng Iglesia ni Cristo noon, huwag nang ituloy yung impeachment. At ang ayusin na lang yung iba't ibang uri ng problema. Subalit, hindi nakinig hanggang sa nagkaroon ng eleksyon, kung sino-sino ang nahalal. Tapos hanggang ngayon, nagtuloy-tuloy, iba't ibang uri ng kaguluhan, investigasyon, kagulo. Maraming salamat po.